No, unsa man ni? La, Oscar!
Teka lang, bakit mo pinipilit yung sarili mo sa taong kayang-kaya kang ipagpalit? Bakit mahal mo siya? Eh binabasura ka lang niya. Bakit loyal ka sa kanya pero hindi naman ikaw ang gusto niya? Bakit hindi mo matanggap na yung taong gusto mo eh hindi talaga para sa'yo? Alam mo, imbis na pinipilit mo silang piliin kanila, bakit hindi mo muna piliin yung sarili mo? Hintayin mo yung tamang tao para sa'yo. Hintayin mo yung taong bibigyang halaga yung pagkatao mo. Tandaan mong hindi pinipilit ang pagmamahal. Kusa yung nararamdaman, pinipilit mo silang mahalin kanila, kaya ka nasasaktan. Hoy babae, pag-aralan nyo kung paano tumanggap ng pagkakamali. Na hindi porke kayo yung babae, kayo na palagi yung tama. Puta, puro lang naman kayo tamang hinala. Tapos wala namang tumatama sa inyong mga hinala. Kaya pumapasok sa isip namin ang salitang pagsasawa. Tapos sasabihin mo kung mahal mo, hindi mo pagsasawaan. Putang ina, pagod na kaming masaktan. Kami yung nagsusorry kahit kayo yung may kasalanan. Kapag kayong mga babae may kausap na lalaki, kaibigan. Pero kapag kaming mga lalaki may kausap na kaibigang babae, puta kabit. Tapos kayo pa yung galit. Kayong mga babae, hindi nyo ba naiintindihan yung salitang intindihan? O kailangan ko pang ipaintindi sa inyo para inyong maintindihan na hindi sa lahat ng pagkakataon kami yung may kasalanan dahil nasasaktan kami ng hindi nyo nalalaman.
Paano yung mukha mo pag malungkot?
Ay.
Yung mukha mo pag nasaktan ng puso?
Ah.
Yung mukha mo pag binabalikan ka, gusto mo pa pero wag na lang. <laughs> Paano? Paano ulit? Paano ulit?
Humila.
Ah. Paano yung mukha mo pag nakasalubong mo yung jowa mo pero gusto mo sabihin, eto nga pala yung sinayang mo?
Tralalelo, tralala, tung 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 sahur. Tralalelo, tralala, tung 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 sahur. Tralalelo, tralala, tung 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 sahur. Tralalelo, tralala.
Hanggat may natitirang atay, tuloy ang tagay. Hanggat kaya mong uminom, uminom ka. Hmm? Kahit na hindi na kaya ng katawan mo, uminom ka pa rin. Tuloy ang tagay, kaibigan. Drink mo diretso ay moderately pala. Kampay, kaibigan, kampay. Huwag kang titigil. Hanggat hindi ka nakakaihi sa short mo, uminom ka. Hanggat hindi ka nakakaihi sa lababo, uminom ka. Hanggat sa hindi ka nakakatulog sa C R nyo, uminom ka ng uminom. Hanggat sa hindi mo nasusukahan yung bedsheet nyo, uminom ka ng uminom para palayasin ka na sa bahay nyo. At kapag pinalayas ka na sa bahay nyo, uminom ka pa rin. Uminom ka pa rin ng uminom. Kahit na pinalayas ka na para palayasin ka na dito sa mundo, hanggat hindi mo nararamdaman yung sakit ng tiyan, wag, wag, wag na wag mong titigilan. Bago mo tigilan, paghuli na ang lahat. Pag hinahirapan ka na mag-ihi, yan. Pag nakakatiter ka na lang, yan. Bago mo tigilan, hmm, yan. Yan yun eh. Sa huli naman ang pagsisisi, kaya hanggat